Well, ang masasabi ko lang sa drama na ito ng Yulo family, eh dapat magpasalamat sa inyo si President Marcos Junior Alam niyo kung bakit? Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko, pinakita ko po sa inyo kung bakit nakakatawa talaga ang nilabas ng Octa Research na mas marami daw ang mga Marcos supporter, aka loyalistas na thirty-six percent daw kumpara sa mga D D S na sixteen percent na lang daw. Ang nakakatawa pa guys at ang sobrang pathetic is bakit nyo pinagkukumpara o ginagawang paligsahan o kompetisyon ang survey ng isang selected, este, elected official na si B B M kay former President Duterte na wala naman na sa gobyerno ngayon. Di ba parang ogag lang?
Tama.
Imagine magkukonduct kayo ng survey sa Ilocos pa ata o sa office ng troll center agency nila para lang mas maparami at mas mapalakas sila sa mind conditioning na survey na yan.
Oh no!
Ako guys, di ako in favor sa kahit na anong survey o kahit na maging pabor pa kay P R R D. Alam nyo guys kung bakit? Kasi guys, one thousand two hundred hanggang one thousand five hundred lang nakatao ang sinusurvey dyan. Ito guys ha, listen carefully. Meron tayong more than sixty million na botante and more than one hundred million na population sa Pilipinas. Meaning yung one thousand five hundred na nasa survey, wala pa sa zero point one percent ng kabuuang voters and our entire population sa Pilipinas. Kaya B S ang mga survey na yan unless makapag-survey tayo ng at least fifty to eighty percent ng total voters population, dyan lang ako maniniwala. Ano guys, gusto nyo gawa tayo ng survey sa Pilipinas? Para lang malaman talaga natin ang pulso ng masa? Ano guys, kaso volunteerism pa lang to ha. Pero dahil i-upload ko to sa YouTube channel ko, may parte kayo sa monetization pag nag-viral ang kada survey natin. Ano guys, game? So kung sino ang gustong mag-volunteer, i-P M nyo lang ako sa page ko guys, sa Mister Riyoh two point zero. Okay ba? And I will explain you guys kung paano tayo magsa-survey. I need one for every municipality sa buong Pilipinas. Tapos tayo-tayo ang magkukonduct ng survey na yan. At least hindi lang one thousand five hundred ang maisasurvey natin. Di ba? Mas marami pa dyan. So ano mga kabayans? Game? Hintayin ko ang P M ng mga willing mag-volunteer na mag-survey. Ayos ba? So syempre guys, bago po tayo magsimula, shoutout po muna kay King Oscar Rivera and family.
Siyempre kay Idol Junjun Tolentino at sa lahat ng mga kapatid nating katutubong Aeta dyan sa Bamban Tarlac. Kina Bisdak Pilipinas, Tropang Bisaya at Dabawenyo P H, kay Sir Trojan, Ma'am Mitch and Family, kay Sir Patrick ng Mashup. Siyempre shoutout din kina Tito Potato, Sir Maki at sa lahat ng mga tropa. At siyempre po shoutout sa forty-eight percent na nabudol at galit na galit sa administrasyong ito, kabilang ako sa faction na ito. Remember, colorless vlogger po ako. Ako guys, D D S ako dahil Duterte supporter ako, but not officially D D S. Di nga po ata ako kilala ni na V P Sara eh. Well, I'm just a supporter, just like everybody. So I consider myself na nasa third faction ako na forty-eight percent na nabudol ng administrasyong ito. Okay ba? So pag-usapan natin ang drama ng Yulo family mga idol. Ayon sa post ng Pageant Talk, shoutout sa inyong lahat mga idol, Angelica Poquiz Yulo, mother of two-time Paris Olympic gold medalist Carlos Yulo, turns emotional as she hugs her husband Mark Andrew and daughter Jorigel shortly after a press briefing. Missus Yulo appealed for privacy as the family addresses personal issues between her and her son, Carlos Yulo, which came under public scrutiny after the gymnast won the country's first medal in gymnastics in the Paris twenty twenty-four Games. So humihingi po ng privacy yung mother ni Kaloy, di ba? Well ako guys, pinakinggan ko ang both sides. Yung side ni Kaloy at yung side ng nanay niya. So wala po akong pinapanigan sa magkabilang side. Magbibigay lang po ako ng komento ko. Okay ba mga idol? Kasi wala naman tayong karapatang husgahan ng nanay ni Kaloy o siya mismo kasi problema nila yan. Sila lang po makakaayos niyan. So ang masasabi ko lang po sa nanay ni Kaloy ay ayaw mong ayusin privately ang problema niyo ng anak mo. Kasi nag-ingay ka sa social media eh. So ayaw mong ayusin ito privately, so don't ask for privacy. Kasi ikaw ang nagsimula nito eh. It turns out na kaya ka nag-iingay at nag-post kasi di na ganun kalaki ang parte mo sa matatanggap ng anak mo sa pagkapanalo niya ng gold medal. Di ho ba?
Oh no!
At nilalaban yun ng nanay niya kasi may karapatan siya sa mga incentives na yon. Kasi nga, di ba after press con mo, ito ang sabi mo, di ba Nay?
Ay, sige. Ay, wait. Ano pa pag may kumuha sa inyo mag-artista?
Wow, galing di ba? Charot lang daw yung pag-iyak-iyak niya. So ano naman kayang masasabi ng ilan nating netizen dito mga idol? Check natin.
Ayon sa isang netizen, respeto sa magulang ang laging sinasabi ng iba. E paano naman daw yung respeto sa anak? First of all, yung family issues nila dapat daw inaayos in private. Pero si mother nag-ingay sa social media. Tapos ngayon iiyak, nagpa-press con pa. Anya, let Kaloy enjoy his winning moment and celebrate his achievement. Stop this family drama. Ayon po sa comment ng isa pong netizen. Correct. Dapat naman talaga kasing ayusin nila yung privately eh. Di na nga kailangan ipangalandakan yan sa social media na pagdadamutan ka ng anak mo dahil sa nagawa mong paggalaw sa pera niya nang walang consent. Di ba? Tama. Ayon pa sa isang netizen, she's not sincere at all. Gaslighter daw. Di nga niya ma-acknowledge na may mali siya sa paggalaw ng pera ng anak niya without consent. Based sa isang interview niya, kahit daw di umoo anak niya. Kasi sa bahay naman daw ginamit yung pera. Ayon sa netizen, importante ho ang consent unless life and death situation. Kaya di ka muna nakapagpaalam. Pero when it comes to material things or investment, eh, kailangan may consent ng may-ari ng pera kahit sino ka pa. Who knows, baka may paglalaanan din daw dapat si Kaloy ng pera niya that time na gusto niya bilhin para sa sarili niya. Pero wala na without his knowledge and approval. Human decency lang daw yan actually. Correct. Pabor po ako sa nag-comment. Alam niyo guys, na nakikita ko dito, yung nanay ni Kaloy ang may problema eh. Imagine gagalawin ng perang pinatabi mo ng walang pasabi kasi hodang nanay ka pa. Dapat may consent ng may-ari ng pera yan, di ba? So tingin ko po yun ang nagmitya ng alitan niya na magnanay. Kaya nga siya nag-post ng ganito right after manalo si Carlos Yulo ng gold medal sa Olympic, di ba?
Oh no!
So ang nakikita kong motibo ng paglabas ni nanay sa social media na pinagfiestahan naman ng mainstream media ay ang rights niya bilang nanay sa mga makukuha ng anak niya after ng two gold medal na ito. Di ba milyon-milyon ang matatanggap ni Kaloy dahil sa pagkapanalo niya ng gold medal, di ba? May house and lot pa nga. Tapos may thirty-two million worth of condo pa sa B G C na may three million cash bonus pa. Lifetime free foods and drinks at kung ano-ano pang iba pang mga incentives, di ba? Eh naglagay na ata ng boundary si Kaloy sa nanay niya dahil sa paggalaw nito ng pera niya without any consent. Kaya malamang wala na or kung meron man konti na lang ang parte ng nanay niya sa mga incentives na makukuha ni Kaloy ngayon.
Oh no!
So yun po ang nakikita kong dahilan kaya nag-ingay ang nanay niya para ilaban ang karapatan niyang makareceive ng milyones na halaga dahil anak niya si Carlos Yulo. Di ba, Nay? Ano nga ulit sabi niya after ng press con?
Ay, sige. Ay, ano pa ba kayo kumuha sa inyo mag-artista?
O di ba? Charot lang daw yung paiyak-iyak niya. Well, ang masasabi ko lang sa drama na ito ng Yulo family, eh dapat magpasalamat sa inyo si President Marcos Junior Alam niyo kung bakit? Dahil alam niyo ba, nagisang-gisa na sana si P B B M sa sarili niyang mantika, matutusta na nga sana siya sa iba't ibang issue ng kapalpakan niya bago manalo si Kaloy ng gold medal sa Olympic. Kung di lang kayo nagdrama sa publiko sa money issue nyo ng anak nyo. So napakaganda niyong diversion sa issue na kinakaharap ng Pangulo ngayon. Kaya maraming salamat sa inyo, sabi ng mga uto-uto niyang taga-suporta. So ito naman ang pag-usapan natin mga idol. Anya, unity is the key for us to move forward. If we are spending our time, our resources, and our energy with opposing one another for political means, then we have very little time, resources, and energy left for transforming our country into a better place, to transforming the lives of our people. With all due respect, Mister President, before election pa lang sinasabi mo na ang mga matatamis at mapanglinlang mong mga salita. Pero ang tanong, after two years, tinupad nyo ba?
Oh no!
And then ngayon, uulitin mo na naman para ano? Para muli kaming malinlang? No, Mister President, tama na po ang panluloko nyo sa taong bayan. Gising na po kami lahat. At mulat na ang mga mata namin sa katotohanan. Na ang mga red propaganda nyo na pinang-uto nyo sa taong bayan ay isang napakalaking kasinungalingan.
Tama.
Kaya nga di mo deserve ikumpara kay former President Duterte. Walang-wala ka sa kalingkingan niya.
Real Talk.
When it comes to performance and solving many problems in our country. First one hundred days niya pa lang sa pwesto, ramdam na ramdam na namin ang resulta. Ikaw, more than two years ka na, yung paglabas-labas mo lamang ng iba't ibang bansa ang aming nakita. Si P R R D? <laughs> Kamay na bakal na liderato niya ang sa amin tumatak. Ikaw ano, yung pagiging utal-utal mo lang kapag ikay nagsasalita.
Kaya eh, eh, sige, we, we, basta pasi, we, we, uh, ang mga uh, uh, eh, ngunit eh, mat mat pag uh,
Saka yung pag-attend-attend mo ng mga party-party.
At ng mga kung ano-anong walang kakwenta-kwentang mga okasyon. At yung pambubudol nyo sa mga Pilipino before and after ng eleksyon. Yung paglikha nyo ng mga kaaway ng bayan bilang diversion sa inyong incompetence. Ang Pogo, si Alice Guo, si Pastor Quiboloy, at iba pang mga kaalyado ng dating president. Yung pagiging mong visionary leader dahil puro ka lamang ilusyon. Yung pagiging mong lutang sa mga kaganapan sa ating nasyon.
The, uh, uh, si Kaloy Loyzaga is, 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 is uh, going to go. Ay, sorry. Yun, yun, ang, yun ang pinakakailangan kong Kaloy eh.
Yun ang legacy mo, Mister President, in the past two years. Tapos gusto mo na naman kaming lokohin? Utang na loob, Mister President. Maawa ka sa mga Pilipino at sa mga anak namin. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.